Yan mga kaidol. Yan. May pumihila ka idol sa kitang natin. Ah, dadan. May pumihila ka idol.

yun know, o, palitaw wow, ayun wow yan ka idol, surte lumitaw oh, thank you lord ay ito pala yung harpes ha ah, no? ito, ayan ka idol, oh, laki ayan ka idol, laki Lahol ikeren yung nanae ka idol. Kada idol ko nin Eh. Ada tingan yo. cái đó luôn cái, đó, cái, đó, cái đó. Oh. Ah. Oh, là mà là king tayo cái yeah. mm. okay, ah, con cái Oh. Thank you Lord Yan, Salamat mga kaidol Abang-abang lang sa ating mga video